Dasalan mo na yan.
Hindi, wala ko. Okay na.
Si Dan kaya? Mga kapanalig, so nandito na naman tayo sa panibagong episode ng Subukan ng Agimat. So matagal-tagal tayong walang subukan, pero ngayon, eto may magpapasubok na sa atin, ano.
Taga Alfonso.
Taga saan kaya?
Taga Alfonso.
Taga Alfonso.
Ah, dito.
Ah, dito din. Sa Alfonso, dito sa may papuntang Tagaytay. So si Kuya dumating kanina sa bahay, magpapasubok ng gamit. Anong gamit ba yung pasusubukan nyo?
Tres Pico, JC, JC.
Tres Pico na JC.
Ah, JC.
So, bakit naisipan yung pasubukan?
Kasi nga pumunta ko sa kanila. May usapan kami, punta kami ng kasi ito, at saka pinalit ko doon sa aking Rainbow Light ito. Sinok ko. Nakakatara. Kaya ito, ay, ako, kung testing ko.
Ito ba ay subok na?
Hindi, iri, iri.
Ah, ito ang subok na. Yung
iri, iri bago sa kanya, iri.
Ito ay
Sinuot ko sa kanya ng Rainbow Light.
Okay.
Sinuot ko.
Tapos yung isang, yung pasusubukan mong yon, Yun ang tested.
Tested na.
Ito, tested daw ito.
Dalawang beses sinubukan, ha.
Dalawang beses na. Sinong pumutok dyan?
Si Sir Dave Police.
Police.
Ha? Hindi pumutok. Sa patatlo, tinanggal ko sa puno. Saka pumutok sa
So, dalawang kalabit, ayaw putukan.
Ay, sa pangatlo, Sa puno, sa puno.
Pangatlo, tinanggal mo.
Kasi ang gusto ko din, sa puno ang testingan ko.
Oo.
May buhay kasi. Hindi pwede tayo sa puno.
Hindi natin pwede ano yan dyan.
Kasi ako sa puno talaga nagpapatesting ng sige, okay lang. Kung talagang kaloob na talaga, no?
O, tapos,
Yung pamangkin ko army, pinamili ko, binigyan ko siya ng araw at buwan. Ito ay nakasabit sa puno ng niyog. Gumalaw. Nakasabit.
Gumalaw.
Gumalaw.
Yung alin, Ito?
Umiwas. Ito, ito, umiwas.
Yung pinutukan.
Oo.
Umiwas yung medalyon.
Yung Medalyon, umiwas.
Okay.
Pero ang pinili niya, hindi ito yung araw at buwan. Na pagputok niya, ay hindi na ng punta ang bala.
Okay. So ito, ibig sabihin, subok na ito.
Tested. Dalawang beses, ha. Na sinubukan. Ito ay galing kay Wawi. Gentry.
Wawi ng Gentry.
Oo. Yung itinilimos ako ng 1.8, ha, 1.8. Matagal na ito.
1.8.
Alimos ko.
Gaano katagal na sa'yo yan?
Siguro mga 2 taon na.
2 taon na. So, anong plano mo kung makakapasa yan?
Ikaw bahala. Kung gusto mo limusan.
Kung gusto ko limusan.
Kung gusto mo lang.
Okay. So, kung halimbawa lang naman, halimbawa na pumasa at lilimusan ko, magkano aabutin niyang isang ganyan sa'yo?
Sabi ko, ikaw bahala kung sa tingin mo yung kung Wala pang presyo.
So, wala pang presyo. Okay, sige. Wala pang presyo.
Hindi ako sa pera-pera lang eh.
Okay, sige.
Kasi, walang presyo to.
So, Ang kanyang pasusubukan sa atin ay iisa.
Oo. Pero,
So, pero sabi, subok na subok daw talaga ito. Kaya naging interesado.
dalawang beses, Dalawang beses.
Dalawang beses.
Oo, hindi subok na, Dalawang beses sinubukan.
Sabi niya. Dalawang beses sinubukan at talaga naman daw hindi putukan.
At saka,
Tapos yung isang subok din, umiwas.
Tama ba?
Oh, pero sa puno ko ito tinetesting talaga, sa puno.
Sa puno. Meron ba tayong masasabitan ng puno dito?
Ang una kasi yung sinabitan ay manggat nyo.
Ha?
Gusto ko kasi sa puno eh.
Meron?
Ah, kaya pwede ba tumanggal no?
Hindi pwede eh. Alaga nila yan.
Puno, gusto ko yung puno eh.
Ah, meron ba tayong puno na masasabitan?
Na pwede putukan.
Wala ho, wala tayong ano.
Ay, sige, dyan na lang. No
Hindi
Ah, dito na lang,
choice eh.
ho pwede dyan.
sure ka.
No choice eh.
Ano yun, buhay yun eh.
No, just daw, dito daw.
Tapos talaga ito sa puno ko sinusubukan kasi may buhay.
Hindi, kasi ang ano natin is kung may bisa naman yan, sa dami na din na nasubukan kong ganyan, no?
Ah. Ah. Ah.
Ang isang medalyon, kung may bisa, kahit saan mo isabit yan, may bisa yan.
Ah, sa bagay. Oh. Sige, oh.
No?
Sige.
So, titingnan natin, ano?
Sino po ang puputok? Kaya na.
Ako, siyempre.
Ah, sige. Gano'ng kalayo?
Okay. Ah, malapit na naman. Hindi naman ganun kalayo.
Pwede kami ito. Pwede dito. Oh, dini, dini.
Layo naman yan. Susubukan ko muna yung baril ko. Halika muna dito.
Oh, sige. <laughs> Baka ano.
Pahiram muna ng baril ko. Tagal na akong hindi nakakaputok. So, subukan muna natin yung baril.
Kung puputok.
Ah, kung puputok. Kasi matagal na na-stock to.
Na-stuck. Baka ano na.
So, tingnan natin.
Ayan, okay na yung layo niya. Kasi sinusubukan, isang lipad lang.
Isang di pa sinubukan yan.
Oh, isang lipad. Walang pressure to bossing ha.
Ah, walang pressure. Sige. Papasubukan lang.
Pero anytime, kung gusto mo, hintay mo na.
Daw. Pero subok daw sa isang bahagi. Isang bahagi.
Ano dyan? Basta, tamaan mo na, bahala ka.
Basta tamaan.
Gutayin mo na.
Hindi, kasi baka hindi tamaan yung medalyon sa loob kasi malaki yung ano eh.
Hindi, hindi. Kalaki niyan. Ito yan, oh. Eh, dito nga medalyon na. Ito.
Okay, ah, masakop ba?
Oh, yan. Basta tinamaan niya yun. Baka di, mamata mo kung madadali ka lang. Ay, gutay ka. Sabog. Magaling ka lang, boss.
Okay.
Sinabi ko lahat. Ay, bula to. Mabisa talaga si boss.
Gusto mo? Dito mo.
Gutay talaga.
Ay, ito mo, halika dito. Lagi mong titingnan to.
Gutay talaga. Pero hindi na, ano eh. Pero okay, gutay na eh. Ito, wala nang bisa. Ah, 27 lang napunta rin sa akin eh. Wala talaga. Wala rin. May pagkanti ko, ano? Ah, wala talaga.
Tinamaan, wasak. So, walang bisa.
Walang bisa. Kasi
Baka yung tinry, baka nung tinry. Ayun yung sinasabi ko lagi, mga kapanalig, na hindi sa lahat ng sumusubok ay sasabihin magaling yung gamit. Minsan kasi hindi lang talaga nila tinamaan. Kaya sinasabi ko sa inyo, before tayo magpasubok, siguraduhin natin talaga kung mabisa talaga yung gamit. Okay? So, dun sa mga gusto magpasubok sa akin, ano, lalo ngayong mahal na araw, PM ninyo ako, no, PM ninyo ako at para may schedule natin kung kailan yung subukan.
Mas maganda, mas maganda. Ano mo?
Makikita niyo yung number ko dyan sa screen. So, mga kapanalig, maraming maraming salamat.
Talagang pinutuhan. <laughs> Gutay.
Ito, wala eh.
Gutay, wala, gutay.